So yan guys, ang ganda ng ano, village doon sa baba. Diba? So ayan o. Sobrang ganda guys. So ayan, ang gaganda niya guys. Dito guys, picturean natin dito guys. Ayan, nagtesting kasi wine si ano, yung asawa ko. So ayan o. Di ba? Ang ganda. Then dagat yun sa kabilang side. Parang island na siya, no? Yun, papunta doon. So, sobrang ganda niya. So, ayan. So, ang ganda talaga niya guys. As in, super. So, may mga boat doon, no, sa kabila. O, doon, malayo na. So, hindi na maano sa camera ko. Kasi cellphone lang gamit ko guys. Hindi ako gumamit ng camera na malaki. Kasi tamad akong magdala-dala ng ano, yung mabigat na camera. So ito na lang, cellphone lang, simple lang. Kasi pag nasa bulsa lang, nahihiya kasi akong magdala ng camera na sobrang laki. So ito, dito kami nagtesting ng wine na malapit sa road. So, yan. Yan guys. Doon, mga farm yan dyan. Farm sa grapes. O, di ba? Dito ako sa ibabaw. So, punta muna ako doon. Makitesting din ako ng wine, ang palahubog. So, yan guys. View yan sa baba, no? View sa baba. So, magtesting muna ako sa wine guys, no? So, view yan sa baba. Para din ako sa... O, di ba? View sa baba. Oh. Tapos may kahoy. Yan. View sa baba. Ano pala to guys? Yung kahoy, mulberries pala to. Yan o, mulberries yan. Oh. Yung kahoy. Mga mulberries yan guys. So, dito, mag-testing ako sa wine. So, ayan. Nag-testing tayo ng wine guys. Dito, nag-testing sa wine si Kalbo guys. Tara guys. Nice. So, nag-testing sa wine. May wine ditong bininta. Masarap siya. As in. Oh, mapalit na pud ang palahubog, no. <laughs> Yan, no. Ang wine. Daghan kayo.